Maaari ko bang gamitin itong license ko kung pupunta ako sa ibang parte ng Europe? At maaari din ba akong mag-apply ng trabaho sa ibang parte din ng Europe gamit ang aking Italian license? So ayan mga boss, sa video na to mas bibigyan pa natin ng linaw yung mga katanungan ng ating mga kapatid na lehitimong willing mapagod sa abroad, lalong-lalo na yung mga kapatid natin na driver.
Gising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog kung ito ay iisipin.
Ayan mga boss, dito sa gagawin nating video na to, uh, susubukan nating maipaliwanag ng mas malinaw yung about sa pagkakaroon natin ng European license o kaya naman ay Italian license. Para dun sa unang katanungan natin, maaari ko bang gamitin itong aking Italian license sa pagdadrive sa iba't ibang parte ng Europe? So ang sagot mga boss, pwede. Pwede akong mag-drive sa iba't ibang parte ng Europe gamit lang itong aking Italian license. Kung pupunta ako doon, halimbawa magbabakasyon ako o kaya naman uh, may pupuntahan ako related sa trabaho, pwede kong gamitin itong Italian license ko as a valid document bilang isang driver. Halimbawa, uh, nakontrol ako sa daan doon sa bansa na pinuntahan ko, maaari kong i-present sa kanila itong aking license dito sa Italia. At dahil nga European license din itong uh, uh, meron tayo, so ino-honor yon nung mga bansa dito sa Europe. So ang tanong, maaari ba akong uh, mag-drive doon gamit lang yung aking Italian license without supporting documents? So mga boss, siyempre hindi ka po pwedeng mag-drive na Italian license lang yung dala-dala mo kapag pumunta ka sa ibang parte ng Europe. Kailangan meron ka ring supporting documents na i-present sa kanila. So katulad na lang nitong permit to stay na meron tayo. So ito yung aking permit to stay. Itong permit to stay ko na to, provide ito ng Italian. So kung dala ko itong aking Italian license at dala ko itong aking permit, permit to stay, kung makokontrol ako ng mga pulis sa iba't ibang parte ng Europe, so i-honor nila itong dalawa na valid documents. Kung bakit? Kasi nga meron tayong permit to stay. So meaning uh, resident tayo ng Italia or legal residence tayo ng Italia. So pag present natin sa kanila itong ating Italian license at itong permit to stay natin sa uh, Italy, so marirecognize nila na regular tayong naninirahan dito sa Italy. So kaya pwede tayong mag-circulate saan man parte ng Europe gamit yung dalawang identity card na yon. Ano naman kung uh, mag-a-apply naman ako ng trabaho? Maaari ba akong mag-apply ng trabaho dun sa ibang parte ng Europe gamit itong aking uh, license at uh, gamit itong aking permit to stay na katunayan uh, legal residence ako ng Italy? So bago natin sagutin yan mga boss, uh, aside dun sa dalawang documents na pinakita ko sa inyo, dito sa Italy meron din kaming identity card. Okay? O yung tinatawag nilang Carta di Identità. So ito yung pinaka-identity card namin dito sa Italy. So itong tatlo na to, uh, license, permit to stay, at identity card, ibig sabihin legal akong naninirahan dito sa Italy. At kung mag-a-apply ako ng trabaho, halimbawa dyan sa Spain, mag-a-apply ako ng trabaho dyan, pupwede kong gamitin itong mga documents ko na to bilang mga supporting documents ko sa pag-a-apply ko ng trabaho. Pero siyempre, hindi ko po pwedeng i-renew ito sa bansa kung saan ako nagtatrabaho. Like, uh, like uh, katulad ng sabi ko, nag-apply ako ng trabaho dyan sa Spain. Eh paano kung mai-expired na itong mga documents ko? Saan ko ito ipaparenew? In that case, kailangan kong bumalik ng Italia para iparenew itong aking mga documents para maging valid uli itong mga dokumento na meron ako. Or ipa-convert doon sa bansa kung nasaan ako nagtatrabaho. Like for example, uh, nagustuhan natin yung trabaho na in-applyan natin dyan sa Spain at uh, gusto na nating manatili dyan sa Spain. So, sa, sa Spain, <laughs> excuse me. So, pwede kong ipa-convert itong tatlong dokumento na to dyan sa gobyerno ng Spain. Katulad lang yon ng meron kang mga ganito, permit to stay, European license, identity card, dyan sa bansa kung saan ka naroroon, saan man parte ng Europe. So, pagpunta mo dito sa Italia at gagamitin mo yon uh, sa iyong trabaho, so, hindi rin pwedeng ma-expire yon. Pagka ma-expire yon, kailangan mong i-renew kung saan bansa nanggaling yung mga documents na yon. At same din, pwede mo rin silang ipa-convert as a Italian document. So, may proseso sa pagpapa-convert ng mga documents dito. So, yun ang kailangan mong gawin kung nagdesisyon ka na na manirahan at magpatuloy ng pagtatrabaho mo dito sa Italy. At yun mga boss, hanggang dito na lang muli yung vlog natin. At sana naipaliwanag natin ng mas malinaw gamit itong ating mga dokumento or documents dito sa Italia mga boss. Ayan, dun sa may mga iba pang katanungan at uh, medyo naguguluhan pa kayo, huwag kayong mag-alinlangan na magtanong. Yan naman, handa naman natin sagutin sa abot ng ating makakaya mga boss. At doon sa mga hindi pa nakakapag-follow sa atin, tuloy-tuloy lang sa pagsuporta mga boss. At doon naman sa mga nananatili at uh, namomotivate natin at naiinspira sa mga ginagawa nating mga content para maging masipag at uh, magkaroon ng pag-asa sa bawat paggising natin sa umaga. Maraming maraming salamat mga boss. Mag-iingat kayo palagi saan man kayong bansa naroroon at lagi niyong gagalingan sa inyong mga trabaho. Kita-kita tayo sa mga susunod na vlog mga boss.
Like, follow, share.